Mm, back post. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Isang kilo't kalahati po pala ng malagkit ang isasaing natin ngayon na gagawin nating biko or kalame kayang Kapampangan. Ayan, hugasan muna natin yan ng maigi po, no, mga kasawlo. Three times ko pong winash yan. Tapos yung pangalawang piga po, yun po pala yung nilalagay kong pang ano sa kanya, pang saing. Tapos pag kulang po yung pangalawang piga, dadagdagan ko lang po yan ng regular or tap water. At isasalang na po natin yan. At habang nakasalang po yung ating malagkit, habang sinasaing po natin yan, ay nagpip, magpi, na, magprito na po tayo ng ating tokwa na ilalagay naman po para sa ating lumpiang sariwa. O ha, sobrang matrabaho po ng mga pa-order natin today. Sumakit po yung katawan ko. Ayan naman po, at habang nagpiprito tayo at nagsasaing tayo ng ating malagkit, ay ginayat ko na po yung mga gagamitin nating mga gulay para sa ating lumpiang sariwa naman po. Medyo madami-dami po kasi yung gagawin nating lumpiang sariwa or madami-dami po yung mga ginayat nating gulay. Kailangan talaga mabilis ka pag ganito po yung tinitinda natin kasi matrabaho nga po. Isipin mo, no, gagayatin mo yung gulay tapos igigisa mo tapos ibabalot mo ulit. Anyways po, ayan, pagkatapos ko po palang maghiwa ng ating mga gulay, ay naglatik na po ko para naman po yan sa ating kalamay. O, di ba? Matrabaho din po yung kalamay natin. Sasaingin mo tapos kakalamayin mo po po yan. Bale, igugogo mo pa po ng igugogo yan. Diyan po ko sumakit na, diyan po sumakit yung katawan ko sa paghahalo po ng kalamay. Medyo madami po kasi. At ayan, pag sobrang bigat na na ng nadarama mo, char, pag mabigat na po yung kalamay natin, yung tipong di mo na kaya. Ha? Di mo na siya kayang ihalo. Ayan, luto na po yan mga kasawlo. Tiniis ko po talaga yan na gogohin para makuha natin yung maligat-ligat na consistency, consistent, consistency ng ating kalamay. At ayan, pagkaluto po niyan ay inilagay ko na po siya sa styro at tinapingan ko na po ng niluto natin kaninang latik. Tignan niyo naman po, hindi po tayo nagtitipid sa latik. Bukod sa pagmamahal, yan po yung nagpapasarap sa kalamay. Ha! Pagmamahal, hindi po, may share ko lang kasi sabi ni Krisa at nagchat siya sa akin. Se, te, ba't ganyan yung lasa ng ano, hindi masarap, sabi niya, sobrang sarap lang, sabi niya. Tapos sinabi niya, ano yung nilalagay mong, sabi niya, hindi daw niya malasahan, pero may nalalasahan siya, pero hindi niya malasahan kung sabi ko, pagmamahal yon, be, sabi ko, kaya masarap. Hindi, ano ba, syempre, pinagpipray po natin yung mga niluluto natin araw-araw. Kumbaga, guided na po tayo ni Lord. At ayan po, no, mga kasawlo, paluto na din po pala yung ating lumpiang sariwa. Bale, half cook ko lang po palang niluluto yung ating gulay. At pagpaluto na yan, dun ko palang po ilalagay yung mga crunchy kagaya ng beans, Singkamas po. Ayan. At niluluto ko na din po pala yung ating nagpapasarap sa lumpiang sariwa, of course. Yan po talaga yung nagdadala. Pag nakuha mo yung timpla ng sauce, goods po yung ating lumpiang sariwa. At pagkatapos po pala namin kumain, ayan, nahiga po muna kami ng mga nasa thirty minutes since maaga pa naman po at hindi pa natin pwedeng balutin yung ating mga lumpia. Ayan, fast forward na po tayo mga kasawlo. Naibalot ko na po yung ating lumpiang sariwa. Bale, meron po pala tayong pa-order na combo. At meron po tayong tirang gulay pero hindi ko na siya nilagyan ng pabalat para hindi siya masyadong mabayat sa atyan. Ayan, yan po yung kinain kong merienda bago tayo mag-deliver. At ayan, saktong magvi-video po ako na kakain po sana ako ng lumpia. Inihintay ko po yung chat nga ni Krisa. Kasi um, dadaanin daw po niya yung kanyang order. Alam niyo po mga kasawlo, nakakaisang as in, isang subo pa lang po ako, tas may naririnig na ako ng tao po, tao po. Ayan, dali-dali ko yung pinaabot kay tatay. At sinundo ko na po yung pagkain natin bago tayo mag-deliver since meron pa naman po tayong time para kumain at naliligo pa po dyan si asawa. Hindi naman po tayo makakapag-deliver kung hindi po tayo magta-tricycle. At ayan po, no, habang nagde-deliver po tayo, no, tumatawag po sa akin yung teacher ni ate at pinasundo po. Masakit yung pakiramdam niya. Pero tuloy pa rin po ang pagdi-deliver natin. At i-share ko lang po sa inyo, tignan nyo naman po kung paano tayo mag-deliver pag puno yung tricycle natin. Nakapaa lang po talaga ako, hindi na ako nagchichinelan since hindi naman po ako bumababa sa tricycle. So ayan po mga kasawlo, at hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!